Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome to D J Zsan Stories. Turn on your notification bell, like and subscribe para sa crime stories araw-araw.
November twenty-five, twenty twenty-five, nang nabulabog ang buong Pilipinas dahil sa paglabas ng nakakagulantang na isang balita. Sa Bulacan, isang ina, ang dalawa niyang mga anak ay nasawi dahil sa isang sunog. Pero kalaunan ang nangyaring trahedya ay hindi pala umano resulta ng isang aksidente. At ang nakakalungkot, mismong ang ina pala ang tumapos sa buhay ng kanyang dalawang mga musmos na mga anak. Pero sino nga ba ang mga biktima at ano ang nagtulak sa ina para gawin iyon sa sarili niyang mga anak? Nang araw nga ng insidente, bandang two fourteen ng madaling araw, nang natanggap ng mga Bureau of Fire Protection Calinan ang report tungkol sa isang sunog. Agad namang nagtungo ang mga bumbero sa isang barangay sa Davao City para agad na apulahin ang apoy. Sa investigasyon nga ng mga otoridad, napag-alaman na bandang two twenty-seven ng madaling araw nang sumiklab ang apoy at mabilis na kumalat sa buong bahay dahil gawa nga sa light materials ang bahay. At tuluyan ngang naapula ang sunog bandang alas tres ng madaling araw at ayon nga sa B F P Calinan, posibleng substandard electrical wiring ang naging sanhi ng sunog na tinatayangang umabot sa forty-five thousand pesos ang naging pinsala. At matapos ngang maapula ang sunog, tumambad ang isang nakakalungkot na tagpo sa mga bombero. Tatlong labi ang natagpuan nilang nasunog sa loob ng bahay. Sa kasamaang palad, hindi na nakalabas pa ang mga biktima sa bahay na nasunog na naging dahilan ng kanilang pagkasawi. Agad nga na tumawag ng mga pulis ang mga bombero. Hindi nga nakilala ang tatlong labi dahil sa tindi ng mga pinsala na kanilang tinamo dahil sa sunog. Pero sa tulong ng kanilang mga kaanak, nakilala ang mga biktima. At ang mga nasawi pala sa sunog ay mag-iina. Ang ilaw nga ng tahanan ay kinilalang si Daphne Tar Lorten, thirty-five years old. Habang ang kanyang mga anak ay kinilalang si Cara Eloise, six years old, at Zizi Tar, two years old. Kasunod nga na nangyaring sunog, tumanggi umano ang pamilya ng mga biktima na ituloy pa ang investigasyon dahil pinaniniwalaan nilang wala namang foul play sa nangyaring sakuna. At base nga sa mga kumalat na post sa social media, hindi aksidenteng nasawi ang mag-iina na sina Daphne, Cara at C sa loob ng nasunog nilang tahanan. Ayon nga sa post, sinadya umano ni Daphne na ikulong ang kanyang sarili kasama ang dalawang niyang mga anak sa loob ng kanilang tahanan.
At pagkatapos, sinadya din daw umano ni Daphne na sunugin ang kanilang bahay habang silang mag-iina ay nasa loob ng bahay. Napakarami nga ang nagulat at nalungkot sa sinapit ng mag-iinang Daphne at ng kanyang mga anak. Hindi sila makapaniwala sa nangyari, lalo na sa mga nakakakilala kay Daphne na magagawa iyon ng ginang sa kanyang sarili at sa kanyang mga anak. Kasabay nga ng mga mensahe ng pakikiramay, kumalat din ang tila pahiwatig ni Daphne sa kanyang social media account tungkol sa mangyayaring sunog. Haka-haka nga ng karamihan, kaya umano nagawa ni Daphne ang krimen ay dahil sa sobrang kalungkutan matapos siyang iwan ng kanyang mister para sa kalaguyo nito. At ang kanyang mister ay kinilalang si Nile Leo Laorden. Sa huling post nga ni Daphne, ipinost niya ang larawan ni Nile kasama ang kalaguyo ng kanyang mister. Ayon nga sa caption ng post, sana ay masaya si Nile sa piling ng kanyang kalaguyo matapos ipagpalit ni Nile ang kanyang pamilya sa ibang babae. Sinabi pa nga ni Daphne sa post na malaya na ngayon si Nile at ang kalaguyo nito pero darating umano ang karma sa kanila dahil sa ginawa ng dalawa kay Daphne. Mababasa nga din sa post ang sinabi ni Daphne na dadalhin niya hanggang kamatayan ang kasalanang ginawa sa kanya ng kanyang mister at ng kalaguyo nito. Masakit umano para sa ginang ang nangyari at pakiramdam niya, useless na ang kanyang buhay. Ang akala nga umano ni Daphne, mahahanap niya ang tunay na kaligayahan at pagmamahal sa piling ni Nile pero ito ay hindi pala. At tila nga nag-iwan ng sumpa ang mga huling mensahe na ito ni Daphne. Inulit nga uli ng babae ang mga salita niya na hanggang kamatayan ay dadalhin niya ang nangyari sa kanila ng kanyang mister. At sinabi nga din niyang maghihirap si Nile dahil sa ginawa niya kay Daphne at sa kanilang mga anak. Sa post, muling inulit ni Daphne na masaya na ngayon si Nile kasama ang kalaguyo nito pero darating umano ang karma sa dalawa. Sinabi din ng babae na Diyos na nga ang bahala kina Nile at sa kalaguyo nito. Kasama din sa kaparehong post ang palitan ng chat ni na Daphne at ni Nile. Sinabi nga ni Daphne kay Nile na iiwan na sila ng lalaki. At tinanong nga ng babae ang kanyang mister bakit ito nagawa sa kanya. Sumagot naman si Nile at sinabing wala na siyang makitang rason para manatili pa sa kanyang pamilya. Tinanong ngang muli ni Daphne si Nile bakit hindi niya maiwan ang kanyang kalaguyo para sa kanyang misis at sa kanilang mga anak.
Sumagot naman si Nile sa chat at sinabing hindi niya alam at naguguluhan din siya sa mga nangyayari. Sa isang screenshot, sinabi nga ni Nile na wala na siyang maipapakitang mukha kay Daphne dahil sa kanyang pangloloko at nanghihingi nga ng paumanhin ang lalaki sa kanyang misis. Sumagot naman si Daphne at sinabing mapapatawad pa niya si Nile kung babalik ito sa kanyang pamilya, lalo na para sa kapakanan ng kanilang mga anak. Pero kung hindi, wala na umanong magagawa ang ginang sa desisyon ng kanyang mister. Dagdag pa ni Daphne, matagal na siyang nagdududa na may kalaguyo si Nile, pero mabuti na lamang umano ay binigyan ang babae ng sign ng Panginoon. Sinabi pa ni Daphne na kung pupuntahan ni Nile ang kalaguyo nito, pipilitin ng ginang na maging masaya. Nangako naman si Nile kay Daphne at sinabing hindi niya pababayaan ang kanilang mga anak. Tila galit namang nagreply si Daphne at tinanong sa lalaki kung kaya pa bang iwan ni Nile ang kalaguyo nito. At nagreply naman ang kanyang mister na, na hindi na niya kayang iwan ang kanyang kalaguyo. Sa tatlo pang larawan, makikita nga na nakachat na pala ni Daphne ang kalaguyo ni Nile bago ang trahedya ng pagkamatay ng babae at ng kanyang mga anak. At sa pag-uusap nga ng dalawang mga babae, sinabi ni Daphne na dapat umiwas ang babaeng si Yat Sanchez kay Nile dahil may asawa na ang lalaki. Sumagot naman ang kalaguyo at tinanong si Daphne kung masaya pa ba si Nile sa poder ng legal wife na misis. Nagreply naman si Daphne kay Yat at sinabing dapat iniwasan ng babae si Nile sapagkat may asawa na ang lalaki. At sa chat, sinabi din ni Daphne sa kalaguyo ni Nile ang mga katagang, bakit naman hindi magiging masaya si Nile, eh ako ang asawa. Nagreply naman ang kalaguyo at iminungkahi nga kay Daphne na personal niyang tanungin ang kanyang mister kung masaya pa ba ang lalaki sa kanyang misis. Sa huling palitan nga ng chat ni na Daphne at Yat, sinabi ni Yat kay Daphne na sana nga ay maging masaya si Daphne sa kanyang buhay. Huwag din daw sanang saktan o idamay ni Daphne ang mga anak nila ni Nile dahil wala naman umanong kinalaman ang mga bata sa mga nangyaring paghihiwalay ni Nile at Daphne. Payo nga ni Yat sa misis ng kanyang kalaguyo, kausapin daw ni Daphne na maigi ang kanilang mga anak. Maikli namang nagreply si Daphne at sinabi ang mga katagang goods. Sinabi pa nga ni Yat na itanong na ni Daphne ang lahat ng gusto niyang itanong. Sumagot naman si Daphne at sinabing, bakit sa dami ng lalaki, pinili ni Yat ang may asawang si Nile?
At ayon nga kay Yat, hindi naman daw kamakailan lamang sila nagkita ni Nile. Na tila ba pahiwatig na maaaring matagal nang magkakilala sina Nile at Yat. Marami ngang naging reaksyon ang post na iyon ni Daphne. Subalit mas maraming nagalit sa mister na si Nile at sa kalaguyo nitong si Yat. Silang dalawa ang sinisisi ng mga netizen sa pagkamatay ni Daphne at ng dalawang niyang mga anak. At para nga sa mga netizens, hindi na kinaya pa ni Daphne ang lungkot ng kanyang nararanasan nang lokohin at sumama ang mister niya sa kalaguyo nito.
Sa My Day nga ni Daphne, shinare niya ang isang lyrics ng kanta. Ayon nga sa post, kung mawala man umano sa mundong ito si Daphne, ay niyang malungkot ang taong nagmamahal sa kanya. Sinabi pa nga niya sa kanyang My Day na ayaw niya na mahalin siya ng isang lalaki kapag tuluyan na siyang nawala sa mundo. Sa notes naman ni Daphne, sinabi ng babae ang mga katagang, "Makinig, okay?" Muling nag-My Day nga si Daphne kung saan sinabi niyang, "God will make a way." Hindi naman kumpirmado kung ang kachat ba ni Daphne ay ang account talaga ng kalaguyo ni Nile, pero sa isang post ni Yat, sinabi niya ang mga katagang, "Sorry." At ayon nga sa kapatid ni Daphne na si Nilo, wala siyang idea na may mabigat palang pinagdadaanan ang kanyang kapatid. Sinabi pa ng lalaki na kung alam niyang may pinagdadaanan ang kanyang kapatid, sana ay tinulungan niya umano si Daphne. Dagdag pa ni Lino, isang araw nga bago ang trahedya, siya ang nagbantay sa kanyang mga pamangkin na sina Kara at Z. At November twenty-four bandang alas singko nga ng hapon, nang umalis si Daphne sa kanilang bahay at alas otso na ng gabi nakauwi ang babae. Nagpunta si Daphne sa bahay ng kanyang biyanan para kausapin ito. Hindi naman na nabanggit pa ni Lino kung ano ang napag-usapan ni na Daphne at ng kanyang biyanan. At pag-uwi nga daw ni Daphne sa kanilang bahay, nakangiti ito at tila wala namang naging problema. At nagising na nga lamang si Lino nang nakitang nasusunog na ang bahay ng kanyang kapatid. Nagtulong-tulong nga ang mga kamag-anak at kapitbahay ni Daphne para apulahin ang apoy, subalit huli na ang lahat. Samantala, labis na pagkabigla at takot ang naramdaman ng panganay na anak ni Daphne nang nakita ng bata ang sinapit ng kanyang nanay at mga kapatid. Ang bata nga ay natutulog noon sa ibang bahay ng kaanak ni Daphne kaya nakaligtas siya mula sa sunog. At ayon nga sa batang babae, nakita niya ang kaawa-awang itsura ng kanyang nanay at mga kapatid matapos ngang maapula ang apoy. Hindi nga makapaniwala ang mga kapitbahay at kaibigan ni Daphne sa sinapit ng babae at ng mga anak nito. Labis nga silang nalulungkot nang dahil nga sa pangangaliwa, tatlong buhay ang biglang nawala.
Tulad nga ng naunang kwento, isang ina na mula sa Indonesia ang nakagawa din ng napakatinding mali na nagresulta ng pagkawala ng kanyang buhay at ng buhay ng tatlo niyang mga anak. Tatlong taong tiniis ng babae na si Evie Suliastin, thirty-one years old, na mag-isang buhayin ang kanyang tatlong mga anak. Ilang buwan pa lamang nang ipinanganak ni Evie ang bunsong anak nila ng lalaking si Faris nang siya ay iwan nito. Ayon nga sa mga balita, hindi formal na pinakasalan ni Faris si Evie pero kilala silang mag-asawa dahil meron silang mga anak at nagsasama sa iisang bahay. Ang panganay nga na anak ni na Evie at Faris ay si Lala, six years old, habang ang sumunod naman ay four years old na si Wulan. At ang pinakabunso nga ay si Aska. Naninirahan ang mag-asawa sa isang maliit na bahay sa Surabaya City. Nung una, masaya naman ang buhay at pagsasama ni na Evie at Faris. Pareho silang merong trabaho. Ngunit kinakailangan ni Evie na tumigil na sa pagtatrabaho dahil siya ay manganganak. At mula nga na nagkaroon na ng mga anak sina Evie at Faris, nag-iba na ang pakikitungo ng lalaki sa kanyang live-in partner. Nung una, hindi ito pinapansin ng babae. Pero kalaunan, lumabas din ang totoong dahilan kung bakit tila malamig na nga ang pakikitungo ng lalaki sa kanya. At dahil nga sa kanyang natuklasan, iniwan ni Faris si Evie at ang kanilang mga anak. Nalaman nga ng ginang na hindi naging tapat sa kanya si Faris dahil meron na pala itong kalaguyo. Kaya siya ay nagawang iwan ng lalaki. At pag-alis nga ni Faris sa bahay ng kanyang kinakasama, napunta lahat kay Evie ang obligasyon sa mga bata. Napilitan na din ang babae na maghanap ng trabaho para buhayin ang tatlong mga bata. Simula nga sa pagiging janitress hanggang sa pagtatrabaho bilang kahera. At lahat ng yon ay tiniis ni Evie. Pero hindi nga sapat ang sinasahod niya para sa kanyang mga anak. Dahil bukod doon, wala na din siyang oras para sa kanyang sarili at minsan naman ay naiiyak na lamang si Evie dahil sa sakit na kanyang nararamdaman matapos siyang ipagpalit ng matagal niya nang kinakasama. Dobleng dagok din ang sinapit ni Evie nang nalaman niya na ang kanyang mister ay pinakasalan ang bago nitong babae. At patong-patong na nga ang pinagdadaanan ni Evie pero hindi siya sumuko. Nanatili siyang matatag na babae para sa kanyang mga anak. Pero kahit anong kayod ni Evie, hindi talaga ito sapat. At December twenty seventeen, nang humingi na si Evie ng pinansyal na tulong mula sa ama ng kanyang tatlong mga anak. Nakiusap nga ang ginang kay Faris na baka pwedeng magbigay ng pera ang lalaki para sa kanilang mga anak na sina Lala, Wulan at Aska.
Subalit bigo ang ginang na makahingi ng tulong pinansyal dahil ayaw ni Faris na magbigay ng sustento. Ayon pa sa lalaki, mayroon na siyang bagong pamilya na dapat pagtutuunan niya ng pansin at ito ang kanyang susustentuhan. Labis nga na dinamdam ni Evie ang hindi pagsusustento ng dati niyang kinakasama at ama ng kanyang tatlong mga anak. Unti-unti na ding humaba ang listahan ng mga utang ng ginang. At dahil nga sa halo-halong mga problema, isang masamang plano ang binuo ni Evie. Pakiramdam nga ng babae, wala nang ibang paraan para maisalba pa niya ang kanyang pamilya. At January seven, twenty eighteen, nang nangyari nga ang nasabing trahedya. Hindi pumasok ang ginang sa kanyang trabaho. Ngunit, napag-alaman na lumabas siya ng kanilang bahay at bumili ng mga bote ng pamatay ng insekto. At pagdating nga sa kanilang bahay, inutusan ni Evie ang kanyang mga anak na inumin ang laman ng bote na kanyang binili. At makalipas nga ang ilang sandali, kinuha naman ni Evie ang kanyang sariling buhay. At nang hapon din na iyon, nadiskubre nga ang mga labi ni na Evie ng kapitbahay ng ginang. Nagtaka kasi ang babae bakit hindi niya nakikita ang mga anak ni Evie sa labas ng kanilang bahay dahil nga madalas ang mga bata na maglaro tuwing umaga. Gulat na gulat naman ang buong komunidad sa sinapit na mag-ina. Hindi nila inakala na gano'n na pala kabigat ang pasang-pasang problema ni Evie. Labis nga ang awa ng bawat isa sa mga bata dahil napakabata pa ng mga ito. Wala namang naging pahayag ang tatay ng mga anak ni Evie na si Faris sa ginawang pagpatay ng kanyang dating kinakasama sa kanilang mga anak. Ang pamilya na kanilang binuo at minsang masaya. Ikaw, may kilala ka ba na iniwan ng kanilang mga mister para sa kanilang kalaguyo? Pero sa kabila ng napakadaming pagsubok, sila ay nagtagumpay at kinayang iniwan sila ng kanilang mga mister. Ano nga ang mga ipapayo mo kung sakasakaling meron tayong mga manonood na ganito rin ang nararanasan ngayon? Mga ginang, ina, at misis na iniwan ng kanilang mga mister para sa kanilang mga kalaguyo.
Marami pong salamat sa inyong panonood. Meron ba kayong mga kwento na gusto nyong i-share sa ating mga manonood? O kung may personal po kayong kwento na gusto nyong i-feature sa ating channel, i-comment down below nyo lang ang inyong mga suggestions. Para naman po sa dagdag kaalaman, i-subscribe nyo din po at i-follow ang ating iba pang YouTube channel katulad ng Tagalog Facts and Mysteries by D J Zsan at Manila Boy Wonder Philippines. Marami pong salamat sa pagsuporta nyo sa aming mga channel. God bless everyone!